Sa privacy ng kanyang kwarto, hinahangaan ni Rachel ang kanyang buntis na tiyan sa salamin. Ngunit sa sandaling iyon ay nagising siya, ang pagbubunyag ng pagbubuntis ay isang panaginip lamang. Umalis siya sa kama para mag-almusal. Gawa ni Elena ang bahay na AI, na nagbubukas din ng mga kurtina at ginagawa ang lahat ng mga gawain. Napansin ni Elena na bumaba ang serotonin level ni Rachel at sinabihan siyang gumugol ng ilang oras sa isang artificial nature pod, ngunit tinanggihan ni Elena ang ideya dahil abala siya. Pagkatapos ay nagising si Elena, ang asawa niyang si Alvy, para magpaalam bago siya umalis para magtrabaho. Sa tren, napansin niya ang isang babae na may dalang isang napakapartikular na pod. Sa bahay, ginugugol ni Alvy ang kanyang umaga sa pagtatrabaho sa kanyang mga halaman. Hindi niya gusto si Elena. Kinokontrol ang kanyang gawain tulad ng ginagawa niya kay Rachel at patuloy na nawawala ang kanyang mga pahiwatig na inaantala ang kanyang almusal. Sa opisina, ipinakilala ni Rachel ang mga manggagawa sa isang bagong modelo ng robot na kinokontrol ng AI na tinatawag, na malapit nang kunin ang mga portfolio ng kliyente ng kumpanya at magiging mga executive assistant. Ang mga empleyado ay nag-aalala na maaari silang maging walang katuturan. Ngunit ang isa pang manager na tinatawag na Alice ay gumagamit ng corporate speech upang tiyakin sa kanila na sila ay palaging kinakailangan. Pagkatapos ay tinawag si Rachel ng pinuno ng AR na nagpasya na bigyan siya ng promosyon. Una, nagtanong siya ng ilang mga katanungan, kaya dapat ipaliwanag ni Rachel na si Alvy ay isang botanista. At iyon ang dahilan kung bakit siya ang pangunahing pinagkukunan ng kita, ngunit hindi pa nila isinasaalang-alang ang pagkakaroon ng isang sanggol. Tinukoy ng ginang na ito ang pinakamahusay na taon ni Rachel, kaya dapat niyang gamitin ang momentum na ito upang magkaroon ng anak na iyon, lalo na't nakuha ng kanilang kumpanya ang The Womb Center. Nangangahulugan ito na saklaw ng kumpanya ang bahagi ng pagbabaya. Nang bumalik si Rachel sa kanyang opisina, kinukuha ng kanyang bagong robot ang kanyang profile mula kay Elena na nag-schedule ng isang nature pod session. Habang nagtatrabaho siya, nakatanggap siya ng tawag mula sa Womb Center para ipaalam sa kanya na may bukas na lugar kaya dapat niyang bisitahin ang mga ito para makapag-tour man lang. Dahil karaniwang tumatagal ng 2 taon ang whitelist, tinatanggap ni Rachel ang appointment. Sa kanyang mga pahinga sa tanghalian, pumupunta siya sa Naturpod at nagrelax na napapalibutan ng mga recording ng dagat at mga puno. Nakatulog siya at nangangarap na muling makababi. Samantala, sa greenhouse ng paaralan, sinusubukan ni Alvy na turuan ang kanyang mga mag-aral tungkol sa sariwang prutas. Ngunit sa palagay nila ay kasuklam-suklam ang pagkain ng mga bagay na kinuha mula sa kalikasan dahil sanay sila sa mga pagkain gawa ng mga makina. Pagkatapos ng trabaho, pumunta si Rachel sa kanyang AU therapist na si Eliza, na gumagabay sa kanya sa pagbabahagi ng kanyang panloob na kaguluhan. Lumalabas na ang Womb Center ay isang lugar na nagpapahintulot sa isang mag-asawa na lumaki ang isang sanggol sa loob ng isang panlabas na artipisyal na sinapupunan, na nagliligtas sa babae mula sa anumang potensyal na panganib sa kalusugan at nagpapahintulot sa parehong mga magulang na maging responsible para sa fetus. Gayunpaman, alam ni Rachel na gugustuhin ni Alvy na magkaroon ng natural na anak, kaya naman hindi pa niya sinasabi sa kanya ang tungkol sa appointment. Tinitiyak sa kanya ni Eliza na kahit na lumaki ang sanggol sa loob ng isang pod, sila ay magiging isang natural na tao, lumalaki sa loob ng isang normal na matris ng tao. Pagkatapos, pumunta si Rachel sa isang malinis na oxygen bar kasama si Alice, na kinukumbinsi siya na sabihin kay Alvy ang tungkol sa appointment dahil mas malala ang pagsorpresa sa kanya pagdating ng araw. Gayunpaman, nang dumating si Rachel sa bahay na handang makipag-usap, sinabi sa kanya ni Alvy ang tungkol sa kanyang araw at nagreklamo tungkol sa mga tao na walang pakikipag-ugnayan sa kalikasan ngayon at kung paano ito nakakaapekto sa lipunan, na tinatakot si Rachel sa katahimikan. Sa Huwebes, pumunta si Rachel sa Womb Center na mag-isa. Una, ang lahat ng mga bisita ay ipinapakita ng isang video mula sa tagapagtatag, na nagpapaliwanag na sinimulan niya ang kumpanya upang payagan ang mga kababaihan na magkaroon ng matagumpay na mga karera at ayusin ang bumababang rate ng kapanganakan. Pagkatapos ay binibigyan sila ni Director Linda ng paglilibot sa lugar, habang ipinapaliwanag ang teknolohiyang ginagamit nila. Sa incubation room, pumipili siya ng pod ng kliyente para ipakita ang paglaki ng sanggol sa loob. Gamit ang kanilang mga telepono, maaaring ilantad ng mga magulang ang bata sa lahat ng uri ng musika at kahit na piliin kung ano ang kanilang kakainin. Ang pod ay may kasamang base para panatilihin ito. Nakakonekta sa bahay at isang 48 oras na baterya kung sakaling kailanganin ng mga magulang na maglakbay. Nang tanungin ni Rachel kung naririnig ng sanggol ang labas ng mundo, sinabi ni Linda na, at hinihikayat ang mga magulang na kausapin ang kanilang anak upang makatulong sa pag-unlad. Pagkatapos ng paglilibot, ipinakita ni Linda kay Rachel ang mga presyo ng sinapupunan at humingi sa kanya ng deposito para makapagreserba ng pwesto. Sa gabi, uwi si Rachel at binanggit ni Alvy na nakatanggap siya ng notification tungkol sa $8,700 na deposito. Walang pagpipilian si Rachel, kundi ipaliwanag na ipinadala niya ang perang iyon sa Womb Center para ireserba ang kanilang pwesto. Nagagalit si Evie dahil gumagawa siya ng malalaking desisyon nang hindi muna ito pinag-usapan, kaya humingi ng tawad si Rachel at nagyakapan sila. Maya-maya, binisita nila si Alice at ang kanyang asawa, na nagbabahagi ng kanilang karanasan at nagpapakita sa kanila ng kanilang sariling pod. Pareho silang masaya sa kanilang pinili, lalo na dahil sa mga benepisyo sa kalusugan. Inalok ng asawa si Alvy na hawakan ang pod, ngunit tumanggi si Alvy. Pag-uwi ng mag-asawa, pinagtatalunan nila ang buong konsepto ng isang artipisyal na sinapupunan. Nakikita ito ni Alvy bilang isang plastic na gadget na puno ng mga kemikal, ngunit nanunumpa si Rachel na parang isang aktwal na sinapupunan ng sanggol. Nang sabihin ni Alvy na kailangan niya ng mas maraming oras para pag-isipan ito, ipinaalala sa kanya ni Rachel na kailangan nilang kumpirmahin sa lalong madaling panahon o mawawala ang kanilang reserbasyon. Determinado na lutasin ito, hiniling ni Rachel kay Alvy na makita si Eliza. Pumayag siyang pumunta, ngunit nananatili ang kanyang anti-ay na saloobin sa buong appointment. Sa palagay niya ay hindi mahuhusgahan ng isang computer na walang damdamin ang emosyonal na estado ng isang tao. Ngunit hindi sumasang-ayon si Eliza at sinabi niyang mabuti na wala siyang emosyon dahil maaari siyang magbigay ng neutral na payo. Nang matapos ang sesyon, nagsinungaling si Alvy kay Rachel na sinasabing naging maayos ito. Nang gabing iyon, pumunta ang mag-asawa sa isang restauran at nagpatuloy ang pagtatalo. Sa wakas ay nagsawa na si Rachel dito at ibinalita na hindi sila nagkakaanak dahil ayaw na niyang makipag-away sa kanya. Pag-uwi nila, ginagawa nila ang marumi at sinabi ni Alvy kay Rachel na dapat silang magkaroon ng pod baby dahil masasabi niya kung gaano ito kahalaga sa kanya. Kinabukasan ay nakita ang mag-asawa kay Linda para pumirma sa kontrata. Tinanong ni Linda kung mahalagang maging ama si Alvy dahil ang mga itlog lang ni Rachel ang kailangan nila para makagawa ng sanggol. Gayunpaman, kung gusto nilang maging lalaki ang bata, kakailanganin nila ang Y chromosome ni Alvy. Hindi nag-atubili si Rachel na hilingin kay Linda na gamitin din ang binhi ni Alvy para gawin ang sanggol at hahayaan nilang piliin ng kalikasan ang kasarian. Pagkatapos, pinapanood ng mag-asawa ang proseso ng pagpapabunga sa isang malaking screen habang ikinuwento ni Linda kung ano ang nangyayari. Ilang sandali pa ay dinala sa kanila ng isang nurse ang fetus sa loob ng isang maliit na garapon na napakasakit sa pakiramdam. Pag-uwi nila, nakatanggap sila ng tawag mula sa mga magulang ni Rachel para batiin sila. Sinabi ng ama kay Alvy na dapat niyang ibenta ang kanyang ari-arian sa Shell Island para magkaroon ng dagdag na pera para sa sanggol, kaya hindi komportable si Alvy, kaya sinabihan siya ni Rachel na ihulog ito. Wala pa silang pod dahil kailangan pang bumuo ang fetus bago ito maiuwi. Sa susunod na ilang araw, pinananatili ni Rachel ang kanyang mga mata sa tablet na nakakonekta sa pod sa lab, palaging tinitiyak na maayos ang status ng kanyang sanggol at pumipili ng musika. Nagiging sanhi ito ng labis na pagkagambala sa kanya, sa trabaho, at maging sa kusina. Isang gabi, sinubukan ni Alvy na maging malikot, ngunit tinanggihan siya ni Rachel. Sinabi na kailangan niya ng ilang oras dahil siya ay nabuntis. Sa paglipas ng mga araw, patuloy na binabalewala ni Alvy ang tablet, kaya sinubukan siya ni Rachel na kumbinsihin na pumili ng ilang musika o magpadala ng mensahe sa sanggol. Tumanggi si Alvy dahil sa palagay niya ay hindi pa sapat ang pagbuo ng embryo para maapektuhan ng anumang pakikipag-ugnayan. Sa kalaunan ay pumunta si Rachel sa lab upang bisitahin ang kanyang pod, ngunit hindi niya ito mabuksan. Ipinaliwanag ng nurse na sinasadya iyon dahil ang mga sanggol ay nangangailangan ng kadiliman sa unang 7 linggo. Mabubuksan ang bintana kapag narinig nila ang unang tibok ng puso. Matapos panoorin ang nurse na kumukuha ng pod dahil handa na itong ipanganak, kinuha ni Rachel ang sarili niyang pod at umupo kasama nito para subukang bumuo ng koneksyon. Makalipas ang ilang sandali, isang napakabuntis na si Rachel ay nagpa-section sa isang operation room, ngunit sa halip na isang sanggol ay nanganak siya ng isang hard-boiled na itlog. Sa sandaling iyon ay nagising siya, napagtanto na ito ay isang panaginip lamang. Sa susunod na bibisitahin niya si Eliza, sasabihin niya sa kanya ang tungkol sa kanyang mga panaginip. Gayunpaman, iniisip ni Eliza na ang pagsusuri sa mga panaginip ay isang bagay na sa nakaraan at napagpasyahan ng modernong agham na sila ay rando. Ngunit dahil iginiit ni Rachel, itinuro ni Eliza na ang panaginip ay nagpapatunay sa pagpili ni Rachel na gumamit ng isang artipisyal na sinapupunan. Pagkalipas ng ilang linggo, bumisita ang mag-asawa sa lab, at sa wakas ay narinig nila ang tibok ng puso ng sanggol. Binuksan ng nurse ang maliit na bintana, at nakita nila ang kanilang sanggol, na maliit pa at hindi gaanong kapanapanabik. Inuwi ng ilang mag-asawa ang pod, ngunit karamihan sa kanila ay itinatago ito sa lab para sa kaligtasan kaya ganoon din ang ginagawa nina Rachel at Alvy. Lumipas ang maraming oras at natapos ni Rachel ang pagdekorasyon sa silid ng sanggol. Nais ni Alvy na maglagay ng totoong halaman dito, ngunit sa palagay ni Rachel ay mas ligtas para sa bata ang isang hologram na halaman. Isang napaka-offend na si Alvy ang bumagsak, na nagsasabing itatanim niya ito sa kanyang isla sa hali. Ito ang nag-udyok kay Rachel na hilingin sa kanya na ibenta ang isla, dahil hindi naman sila pumunta doon at ipinaalala ni Avil sa kanya na hindi nila gagawin dahil ayaw ni Rachel na pumunta kapag nagtanong siya. Lumalabas na hindi nakikita ni Rachel ang punto sa pagmamaniho ng 3 oras upang pumunta sa islang iyon kapag may mga naturpod sa lungsod. Nagsnap si Avil at sinabing tumanggi siyang palakihin ang isang bata sa isang naturpod. Maya-maya ay pumunta si Rachel sa isang pampublikong pool at hindi mapigilan ang pagtitig sa isang buntis na babae. Hinayaan siya ng babae na hawakan ang kanyang tiyan at namangha si Rachel sa pakiramdam ng mga sipa ng sanggol. Kapag binanggit niya ang kanyang sariling panlabas na pod, tinawag siya ng ginang na masuwerte at ipinaliwanag na gusto niyang gawin iyon, ngunit hindi siya napili. Nang gabing iyon ay umuwi si Alvy at nalaman niyang dinala ni Rachel ang pod nang hindi ito pinag-usapan sa kanya. Ipinaliwanag ni Rachel na sa wakas ay nasa bahay na ang pod kaya dapat silang gumugol ng mas maraming oras dito. Itinayo nila ito sa kwarto at kapag sinubukang lumapit ng kanilang pusa, inilayo siya ni Rachel. Sa susunod na subukan na mag-asawa na maging intimate, hindi ito magagawa ni Alvy dahil hindi siya komportable na nasa malapit ang sanggol kahit na nakasara ang bintana nito. Nagpasya siyang ilipat ang pod sa nursery at pumunta doon, ngunit mabuti na lang at hindi niya ito binitawan. Kapag bumalik sila sa kama, narinig nila ang pod na gumagawa ng ingay at nagmamadaling bumalik sa nursery. Inakusahan ni Alvy si Rachel na nakalimutang pakainin ang sanggol at nagsnap si Rachel, na nagpapaalala sa kanya na mayroon din siyang access sa app at dapat silang magbahagi ng responsibilidad. Maya-maya ay sumama ang mag-asawa sa paglilibot sa isang pribadong paaralan. Dahil ang kumpanya ni Rachel ang nagmamay-ari ng lugar, isa sa mga benepisyo ay ang pagkakaroon ng bahagi ng tuition na sako. Habang pinapanood sila ni Linda, napansin ni Alvy na marami sa mga aktibidad ang ginagawa ng mga robot at nanonood lang ang mga bata. Tinanong ng isang dayuhang ina si Linda kung mayroon siyang accreditation mula sa Board of Education, kaya dapat ipaliwanag ni Linda na hindi na pinupondohan ng kanilang gobyerno ang edukasyon at dapat umasa sila sa mga kumpanya. Binanggit ng isang ama na nakilala niya ang isang pod baby na hindi nanaginip, at kinumpirma ni Linda na ito ay isang side effect ng artipisyal na sinapupunan. Gayunpaman, hindi niya ito nakikita bilang isang problema dahil ang pangangarap ay walang silbi. Isang hapon, sinabi ng robot sa opisina kay Rachel na bumaba ang kanyang pagiging produktibo, ngunit hindi niya ito pinapansin. Sa bahay ay inaalagaan ni Alvy ang kanyang mga halaman nang biglang nakatanggap ng alerto ang kanyang telepono na nagsasabing ang pod ay nangangailangan ng pagkain. Nagmamadali siyang pakainin ang pod at napagtanto kung gaano ito kasya siya, kaya pinili niyang magpatugtog ng ilang tunog ng balyena para sa sanggol bago buksan ang bintana. Naantig si Alvy na makita kung gaano kalaki ang paglaki ng bata, at kahit na nakikipag-usap sa kanila, ngunit nagambala lamang sa pagtatanong ni Elena ng isang piping tanong. Sumunod na isinakay ni Alvy ang pod carrier, at pagkatapos ng ilang pakikibaka, ay nagawa niyang ilagay ang pod dito. Mula noon ay ginugugol ni Alvy ang lahat ng kanyang oras sa pod, Binabasa niya ito, dinadala habang naghahanda ng pagkain o nagtatrabaho sa kanyang mga halaman at dinadala ito sa greenhouse at park. Isang araw sa klase ay hiniling niya sa kanyang mga estudyante na yakapin ang isang puno at unawain kung ano ang tunay na kalikasan. Pagkatapos ng klase ay ipinaalam sa kanya ng kanyang amo na ang greenhouse ay nangangailangan na masyadong maraming pera upang mapanatili at gusto niyang palitan ang mga halaman ng mga hologram, na ikinagalit ni Alvy. Nang gabing iyon, umiyak si Alvy sa isang dokumentaryo ng penguin at nag-isip si Rachel kung dapat ba siyang natigil sa pod buong araw. Ngunit nanumpa si Alvy na ayos lang siya at ayaw niyang ibalik ito. Kinabukasan ay nakahanap si Rachel ng dumi mula sa mga halaman sa pod. Nang maglaon sa isang dinner party kasama ang mga kaibigan, sinabi niya kay Alice na nag-alala siya sa hindi pag-aalaga ni Alvy sa pod. Sinabi ni Alice na si Alvy ay nasasabik lamang na maging isang ama at itinuro na siya ay isa sa ilang mga lalaki na nagsusuot ng pod sa harap. Ang isa pa nilang kaibigan ay buntis at ang marinig ang kanyang karanasan ay nagseselos kay Alice. Kinaumagahan ay nagising si Rachel at nataranta dahil hindi niya mahanap ang pod. Habang hinahanap niya ang silid, tinitingnan niya ang sarili sa salamin at napansin niyang buntis siya. Nang subukan niyang ipakita kay Alvy, nagising siya at napagtanto niyang isa na naman itong panaginip. Mula noon, sobrang awkward na ang pakiramdam niya habang kasama ang pod. Pagkalipas ng ilang araw, nakatanggap si Alvy ng ilang libro mula sa kanyang ina tungkol sa attachment therapy, na kinabibilangan ng teorya na nagsasabing ang paggugol ng oras kasama ang sanggol ay nakakatulong sa kanila na magkaroon ng empatiya. Itinuro ni Rachel na ang buong punto ng paggamit ng pod ay detachment, at tumugon si Alvy na ang paghahalo ng iba-ibang pilosopiya ay maaring maging malusog. Sa wakas ay inamin ni Rachel na hindi maganda ang kanyang pakiramdam sa lahat ng ito at nakumbinsi si Alvy na makitang magkasama si Eliza. Sa session, sinabi ni Rachel na nabigo silang makahanap ng balanseng oras sa pamilya dahil lahat ay umikot sa pod, at pinaalalahanan siya ni Alvy na tawagin itong sanggol. Itinuro ni Rachel na nakikipagbonding si Alvy sa sanggol, ngunit hindi pa, kaya sa tingin niya ay maaring hindi pa siya handa na maging isang ina. Nagsimula ang isang pagtatalo at sinabi ni Alvy na ito ang kanyang mga hormones na nagsasalita. Pinutol ni Eliza ang kanilang laban para humiling na makakonekta sa pod dahil maaring magsimula ang therapy sa matris. Sa mga susunod na araw, dinadala ni Rachel ang pod at pakiramdam niya ay hinuhusgahan siya sa publiko. Sa opisina, hindi niya sinasadyang natamaan ang pod sa pinto dahil hindi pa siya sanay na gumalaw dito. Pagkatapos ng isang mahalagang pagpupulong, sinabi ni Alice kay Rachel na ang pagdadala ng pod sa trabaho ay maaring isang masamang ideya dahil tatawagin nila siyang isang distracted na ina. Kinuha ni Alice ang pod at inilagay ito sa loob ng isang espesyal na aparador kung saan maaring iwan ng lahat ng magulang ang kanilang mga pod habang nagtatrabaho sila. Sa gabi, abala si Rachel sa pagtatrabaho, kaya nakalimutan niya ang workshop meeting sa Womb Center at dumating ng huli. Inaanyayahan ni Linda ang lahat na ibahagi ang kanilang mga karanasan sa pag-aalaga ng pod bago sila ibalik ito sa lab para sa huling yugto ng proseso. Sa mga susunod na araw, napakalungkot na mag-asawa na wala ang sanggol.
Isang hapon sa dalampasigan, kinuha ni Rachel ang isang kumot mula sa buhangin at inilagay ito sa kanyang sarili at sa sanggol, para lamang magising mula sa isa pang panaginip. Kinabukasan ay kumuha siya ng ilan sa mga halaman ni Alvy at inilagay sa nursery, na nagpapasaya kay Alvy. Maya-maya ay sinabi ng direktor ng AR kay Rachel na ang kanyang pagiging produktibo ay bumababa sa nakababahala na bilis, ngunit tinatanggi pa rin ni Rachel na siya ay may depresyon. Kapag malapit ng maging 10 buwan ang fetus, sinabi ni Linda sa mag-asawa na dapat nilang piliin ang kanilang gustong petsa ng kapanganakan. Lumalabas na ang mga pod babies ay na-induce sa 10 buwan dahil mataas ang demand ng mga pod. Gusto ni Rachel na iuwi ang pod sa mga huling araw. Ngunit sinabi ni Linda na labag ito sa mga panuntunang nakadetalye sa kontratang nilagdaan nila. Pagkatapos bigyan sila ni Linda ng consolation cream, umalis ang mag-asawa at napansin ang mga antipod na nagpoprotesta sa gate. Biglang nagmadaling bumalik si Alvy sa loob para hawakan ang isang bungkos ng mga pods hanggang sa mahanap niya ang kanya at nakawin ito. Nang gabing iyon, pinangarap ni Rachel na makuha ang sanggol mula sa isang supermarket na puno ng mga batang ibinibenta. She wakes up feeling very disturbed kaya ginising din niya si Alvy at sinabi sa kanya na dapat nasa isla na nila ang baby dahil ayaw niyang nasa womb center ang mga unang sandali ng kanilang anak. Nagustuhan ni Alvy ang ideya at nagmamadaling pumunta sa gitna para sabihin kay Linda. Nagalit dahil ninakaw nila ang pod dahil ito ay pag-aari ng kumpanya. Ipinaliwanag niya na nangangailangan lamang ng espesyal na kode ang panganganak, ngunit tumanggi pa rin siyang pahintulutan ang panganganak sa bahay dahil natatakot siyang masira ang pod. Nagpasya ang mag-asawa na huwag pansinin ang kanyang mga utos, at pumunta sila sa isla kasama ang pod at ang pusa. Magkasama silang naglalakad sa kagubatan, at sa wakas ay mapapahalagahan ni Rachel ang tunay na kalikasan. Isang gabi, napansin ni Rachel na hindi naka-on ang base na nangangahulugan na ang womb center ay malayong nadiskonekta ang kanilang pag-access. Nataranta si Rachel at gustong bawiin ang pod. Ngunit tinawag ito ni Alvy na blackmail at ipinaalala sa kanya na ang pod ay may 48 oras na buhay ng baterya. Kinaumagahan ay ginising ang mag-asawa ng isang kanta na nagmumula sa pod upang ipahayag na handa na ang sanggol na ipanganak. Sinusubukan ni Rachel ang isang grupo ng mga kode sa app ngunit walang gumagana, kaya sinimulan ni Alvy na buksan ang pod sa pamamagitan ng puwersa sa pamamagitan ng paghihiwalay ng mga bahagi nito. Ngayon ay maaari na nilang makuha ang sanggol at matanggap sila ng may masasayang luha at malaking ngiti. Maya-maya ay inilagay ni Rachel ang lahat ng bahagi ng pod sa isang kahon at ipinadala ang mga ito sa kumpanya sa pamamagitan ng courier. Pagkatapos ay umuwi siya upang magpahinga kasama ang kanyang asawa at ang kanyang bagong sanggol. Salamat sa panonood. Maaring mag-like at mag-subscribe na sa aking channel.